Pwede ba magdala ng bigas dito sa Japan? Bago ang lahat, gagamit muna tayo ng Bay Free na lip tint. Available na po yan dito sa Japan at marami tayong mga product na available din dito sa Japan. Mag-message lang kayo sa Feel Beauty Trend by Poison Ivy Jane. Marami sa akin yung nagtatanong kung pwede ba talagang magdala ng bigas dito sa Japan mula sa Pilipinas. Dahil nga nagkakaubusan ng bigas dito sa Japan, ay marami nagtatanong sa akin dito, lalo na yung mga first timer, kung pwede ba daw magdala ng bigas papunta rito sa Japan. Ang sagot po dyan ay pwede naman po, pero, pero, kailangan muna natin kumuha ng permit para makapasok ang dala-dala nyo na bigas papunta rito sa Japan. At ang information na to ay galing mismo sa Ministry of Agriculture website ng Japan. At ilalagay ko po sa comment section yung website nila. Kapag gusto daw natin magdala ng bigas papunta rito sa Japan, ay kailangan po natin ng permit. Kailangan daw natin kumuha ng permit sa Regional Agricultural Administration Office or sa mga District Agricultural Office. At magdala lang daw po kayo ng I D katulad ng passport. Pwede nyo po itong i-post para mas mabasa nyo po ng mas maayos. And please take note po, kapag wala po kayong permit to import the rice, magkakaroon kayo ng maximum penalty ng two hundred thousand yen by law. Siguro po yung iba sa atin nakakapagdala ng bigas dito sa Japan, siguro po ay hindi po yun nakita sa inyo. Pero be aware lang po, kapag nakita po yan sa mga luggage ninyo, ayun po ang mga kaukulan na mga penalty na <laughs> kailangan natin kakaharapin pag nagdala po kayo ng bigas dito sa Japan. Kayo po, ano po mga thoughts ninyo about this? Comment down below lang po kayo. If kung meron kayong mga other na mga questions, comment lang din po kayo. Maraming salamat! Matane!